Layo ko kaintindi kasi naka-Portuguese girls ito. Mga pan, mahilig mag-soccer. May event pala dito. Maraming binibenta. Ayan. Layo, layo kasi ito, mga kakulay. May bata naglalaro. Yan. Yan, may nagbabike din. Kaso lang, ganyan talaga ang buhay, mga kakulay. Yan, enjoy life lang sila. Yan. Yung mga ano dito, enjoy life lang yan sila. Kahit na wala ganong pera. Ano naman, masyadong ano sila. Mga bee at saka, yan. Wala tayong lagyan ng bike natin. Wala tayong malagyan ng bike natin kaya dito na lang tayo. Tingnan niyo, mga kakulay. Yan, ang mga YouTuber. Yan. Dapat dito tayo dumaan pala kanina. Yan, di natin alam eh. Diretso na lang tayo. Yan, mga kakulay. Wala tayong lagyan ng bike ah. Oh. Pwede naman. Kaya, mga kakulay, doon na lang ako. Dalhin ko na lang yung bike ko. Ayan. Dalhin ko na lang yan doon. Maraming mga doon tao. Yan. Nagsasoccer sila. Yan, ang football field nila to, mga kakulay. Ayan, ang galing, di ba? Oo. Shout out sa mga kakulay dyan. Shout out.